Wala nang natitirang pag-asa. Iyan ang mensahe mula sa mga sundalong Ruso na lumalaban sa Ukraine sa Yunakivka Pocket, Sumy Oblast. Nagugutom na ang tropa at paubos na ang kanilang supply at gamit. Hindi nila kayang iligtas ang sarili mula sa atake ng mga Ukrainian. At walang pakialam si Vladimir Putin. Sa halip na gawin ang lahat para iligtas ang kanyang mga sundalo sa Sumy, iniwan na lang ni Putin ang sarili niyang mga tropa. Napaligiran, iniwan na lang ang mga sundalo para mamatay sa kill zone ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, sa ulat noong Oktubre 12, walang ginagawa si Putin at iba pang matataas na opisyal ng militar ng Russia para pigilan ang mga nangyayari sa Yunakivka. Iniulat ng outlet na may matalinong estratehiya ang Ukraine laban sa mga puwersang Ruso na nagtangkang gumawa ng buffer zone sa Sumy simula umpisa ng tag-init. Sa halip na harapin ng direkta ang mga puwersang Ruso, gumagawa ang Ukraine ng mga fire pocket. Ang mga pocket na ito ay kill zone, bagamat hindi sa paraang inaasahan ng iba. Ang Yunakivka ay naging isa na namang fire pocket. Habang pinalibutan ng Ukraine ang mga sundalong Ruso sa baryong iyon, maaaring mukhang lohikal na aatakehin ng Ukraine ang mga sundalo ng Russia kapag napalibutan na ang baryo. Gayunpaman, hindi iyon ang ginagawa nila. Ayon sa Euromaidan Press, hinihintay ng Ukraine habang pinutol ang lahat ng supply papasok sa Yunakivka. Kaya walang nagawa ang Russia para iligtas ang kanilang mga sundalo sa baryo. Hindi nila gagawin iyon. Tatalakayin pa natin iyan mamaya sa video. Tila layunin ng Ukraine na buwisin ang napalilibutang sundalo ng Russia gamit ang estratehiya kung saan napapatay ng mga Ruso ang sarili nilang kasamahan kapag sumusuko ang mga ito. Naghahari na ngayon ang desperasyon sa Yunakivka. Lahat ng ito ay dahil sa isang simpleng formula, ayon sa ulat ng Euromaidan Press. Kontrolin ang komunikasyon ng mga Ruso sa lupa. Ihiwalay at gutumin sila sa Yunakivka. Pagkatapos, gawing patibong ang lugar na walang tsansa ng paglikas o pagpapalit ng tropa. Iyan ang formula. Parang panaginip ang dating nito. Ang Ukraine ay tumatarget sa kahinaan ng militar ng Russia. Hindi matanggap ng mga commander ng Russia ang pagsuko ng nasakop na teritoryo, lalo na't kailangan nila itong ipaliwanag kay Putin. Sa Yunakivka Kill Zone ng Ukraine, hindi pumapayag ang mga commander ng Russia na sumuko ang kanilang sundalo. Dapat silang mamatay na lang, gaya ng ginagawa nila ngayon. Ang pagputol ng mga supply line ng Russia ay karaniwang taktika ng Ukraine at madalas nila itong ginagamit sa Sumy. Noong Agosto 25, inambus ng Ukraine ang convoy na sinasakyan ni Russian Lieutenant General Esadula Abachev. Papunta dapat ang general sa Sumy para tumulong sa palpak na opensiba sa tag-init doon. Napinsala siya sa drone attack ng Ukraine. Nauna ang Ukraine sa pag-atake sa pamamagitan ng pagsira ng tulay malapit sa Yunakivka. Ipinapahiwatig nito na ang nakikita ngayon sa baryo ay resulta ng ilang linggo ng matinding pagsisikap ng mga puwersa ng Ukraine upang ihiwalay ang mga sundalo ng Russia. Idinagdag ng The Guardian na nagsagawa rin ang Ukraine ng mga pag-atake laban sa ilang tren na dapat sana ay magdadala ng supply sa mga tropang Ruso na nag-ooperate sa Sumy. Muli, makikita ang matalinong estratehiya ng pagputol sa puwersa ng Russia sa kanilang mga kailangan para umatake. Malaki ang epekto ng sistematikong pagsira ng supply sa Sumy. Ngayon, ang mga sundalo ng Russia sa Yunakivka ay nagbabayad ng kapalit. Nabanggit na ginawang kill zone ng Ukraine ang baryong iyon, ngunit hindi sa karaniwang inaasahan. Na-discuss na dati sa bansa ang kill zones gamit ang drone, na may teoryang maraming layer ng drone para gumawa ng no man's land sa buong linya ng harapan. Noong Setyembre, iniulat ng RBC Ukraine na balak ng Ukraine gumawa ng 186 na milyang kill zone sa buong harapan na puno ng mga drone. Ang kill zone na iyon ay magsisilbing maagang babala para sa mga tagapagtanggol ng Ukraine at paraan para wasakin ang mga sundalong Ruso bago pa sila makalapit sa teritoryong gusto nilang sakupin. Parang gumawa ang Ukraine ng mas maliit na kill zone sa paligid ng Yunakivka habang ginagamit na ang kill zone sa ibang lugar para sa opensiba at pagbawi ng teritoryo. Ang kill zone sa Yunakivka ay para gawing imposibleng makatakas ang mga naipit na sundalo. Ibig sabihin nito, hindi na kailangang umatake ng Ukraine sa mismong baryo. Ipinaliwanag ng Euromaidan Press kung bakit tumanggi ang Ukraine gawin iyon. Ang bukas na ayos ng Yunakivka, na may mga nagkakalat at nasunog na mga gusali, ay walang maibibigay na taguan at walang dahilan para sa mga Ukrainians na magsagawa ng isang paglusob na operasyon. Magdudulot lang ito ng pagkalugi sa labanan na mahirap mapanalo laban sa kalaban. Ayon sa ulat, dahil mas marami ang tropa sa lupa, hindi interesado ang Ukraine lumaban sa labanan na malamang matalo sila para mabawi ang nawalang baryo. Kaya, tulad ng nabanggit, sinasamantala nito ang kagustuhan ng mga Ruso na kontrolin ang lahat ng teritoryong inaangkin nila. Hayaan na lang daw ng Ukraine na mapanatili ng Russia ang Yunakivka. Mukhang sinasabi ng Ukraine, bakit? Nakulong na ang mga sundalong Ruso doon. Hindi sila makaalis dahil babarilin sila ng drone ng Ukraine. Dahil putol na ang supply line nila, hindi na kailangan umatake ng Ukraine. Kailangang maghintay ang Ukraine hanggang sumuko ang mananakop ng Yunakivka. O tama nga siguro, gutumin na lang ang mga mananakop hanggang mapilitan silang sumuko o mamatay. Sabi ng Euromaidan Press, alam ng Ukraine na sila ang may kalamangan sa lahat ng aspeto, maliban na lang sa dami ng sundalo sa Yunakivka. Itinuro rin nito na sinubukan na ng mga puwersa ng Rusya na lumabas mula sa Yunakivka, ngunit napigilan at winasak iyon ng Ukraine. Ngayon, hawak ng Ukraine ang mga sundalong Ruso sa kanilang pwesto.
Parang nakakulong sila sa baryong dati nilang sinakop. Sa ganitong paraan, nagagamit ng Ukraine ang mga tropang dapat sana ay para sa Yunakivka sa iba pang bahagi ng Sumy, habang ang mga sundalong Ruso sa baryong iyon ay naghihintay ng tulong na malamang ay hindi na darating. Sa huli, magugutom din ang mga tropang iyon. At para sa marami sa Ukraine, iyon ay magiging isang anyo ng makatang hustisya. May kasaysayan ang Russia ng paggamit ng gutom bilang taktika laban sa Ukraine. Hindi mga sundalo ng Ukraine ang ginugutom ng Russia, kundi mga sibilyan. Noong Hunyo 2024, iniulat ng Cable News Network na inakusahan ng mga internasyonal na abogado ng karapatang pantao ang Russia ng paggamit ng paggutom laban sa mga sibilyan ng Mariupol sa loob ng 85 araw na pagkubkob sa lungsod na iyon noong 2022. Bahagi ng 76 pahinang ulat ang mga natuklasan na nagdetalye kung paano sistematikong inatake ng Russia ang mahahalagang bagay sa kaligtasan ng sibilyan. Kasama rito ang kuryente, mga substation, at supply ng tubig na naging seryosong problema para sa mga sibilyan ng Mariupol. Kung walang tubig, hindi sila makakainom at nahirapan silang gawin ang karamihan sa mga pagkaing gawa sa harina na bumubuo sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Maaaring sabihin na binibigyan ng Ukraine ang mga sundalo ng Russia ng kanilang sariling gamot sa Yunakivka. Gayunpaman, mukhang hindi nabibigyan ng pagkakataon ang mga sundalong iyon na matikman ang kahit ano dahil sa bitag ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, itinayo ang bitag sa kalsada sa pagitan ng Yunakivka at Sudzha sa Sumy. Bukod pa rito, ang mga pamayanang may kagubatan papuntang Yunakivka ay puno ng drone at tinatarget ng artilyerya ng Ukraine. Ang mga sundalong Ruso na tatakas mula Yunakivka sa mga rutang ito ay hindi magtatagal. Sinisecure din ng Ukraine ang rehiyon sa timog ng kalsada na kanila nang inaangkin na nagbibigay daan para makagawa sila ng mga lugar ng ambush na kayang tumapos sa sinumang tumatakas na Ruso. Sa dulo, ang patibong ay kontrolado. Habang mas maraming kagubatan sa paligid ng Yunakivka ang kontrolado ng Ukraine, nababawasan ang paraan ng Russia para mailikas ang mga naipit nilang sundalo. Ang natitira na lang gawin ng Ukraine ay tiyakin at patibayin ang kalapit na pamayanan ng Yablunivka at magiging kumpleto na ang patibong. Kapag natapos na iyon, magiging imposibleng takasan ang kill zone. Hindi na kailangang salakayin ng Ukraine ang Yunakivka. Pwede nilang hintayin ang mga sundalong Ruso roon na mapipilitang sumuko o tumakas kahit delikado. Sa puntong ito, natural na tanong ang lumilitaw. Ano ang kinalaman ng lahat ng ito sa pag-abandona ni Putin sa kanyang mga tropa? Kakaunti lang ang ginagawa ng Russia para iligtas ang puwersa ng Yunakivka mula sa Ukraine. Oo, mahirap talagang iligtas dahil sa pag-ikot ng Ukraine sa baryo. Pero parang hindi man lang sumusubok ang Russia. Parang pinabayaan na ni Putin ang baryo at mga sundalo roon, na tila nawalan ng pag-asa.
habang nakatuon siya sa ibang bahagi ng Sumy. May iba pang dahilan ayon sa Euromaidan Press. Maraming ebidensya daw ang natuklasan ng Ukraine na kaunti lang ang tulong ng Russia sa mga sundalo nito sa Sumy, kahit nasa Yunakivka o mga kalapit na lugar na nililinis ng Ukraine. Ayon sa ulat, sa mga namatay, may natagpuang telepono ang mga Ukrainian na puno ng mensahe at video ng mga sundalong Ruso na nagrereklamo sa gutom, walang palitan ng tropa, at hindi pinapansin ng kumander ang kanilang pakiusap. Ibinunyag ng Euromaidan Press ang laman ng ilang video at mensahe na ito. Maraming sundalong Ruso sa Yunakivka ang nagkukwento ngayon tungkol sa sunod-sunod na pag-atake ng drone at mga commander na walang pakialam na inuutusan silang gumawa ng kontra-atake sa mga kalapit na lugar na hindi naman nagtatagumpay. Bihira nang makauwi ang mga sundalong pinapadala roon. Malaking problema rin ang nauubos na supply, gaya ng nabanggit, ni ang pagsuko ay hindi option. Ikinwento ng outlet ang isang video kung saan sinusubukan ng dalawang sundalong Ruso na umalis ng Yunakivka para sumuko sa mga tropa ng Ukraine. Hindi sila nakalapit sa layunin. Habang nagsisimula silang maglakad papunta sa linya ng Ukraine na nakataas ang kanilang mga kamay, may mga drone ng Russia na lumilipad sa itaas at nagbabagsak ng mga pampasabog na bala sa kanila para pigilan ang kanilang pagsuko. Talagang malupit iyon. At iyan ang militar ni Putin. Hindi na nakapagtataka na nawawalan na ng pag-asa ang mga naipit na sundalo ng Yunakivka. Pinapatay sila kahit sumusuko na. At hindi ito ang unang beses na nangyari iyon. Noong Oktubre 2023, ayon sa British Broadcasting Corporation, inakusahan ng United States ang Russia na pinapatay ang sarili nilang sundalo kapag tinangkang umatras sa labanan sa Avdiivka. Sa labanan, nawalan ang Russia ng 5,000 sundalo 125 armored vehicles at buong gamit ng isang batalyon bago bumagsak ang lugar. Pero ang pagpatay nila sa sarili nilang tao ang pinakanamumukod tangi. Tulad ng nabanggit, desperado ang Russia na mapanatili ang mga nasakop nilang teritoryo. Kung handa ang mga komander ng bansa na patayin ang sarili nilang mga sundalo habang sinusubukang sakupin ang isang lugar, wala talagang posibilidad na papayagan nilang iwanan ng kanilang mga tropa ang isang baryo. Ayon kay Putin, ang mga sundalong Ruso ay naroon para lumaban at mamatay. At iyan, kasama ng ayaw ng Russia mag-rescue sa Yunakivka, ay nagpapakita kung paano iniiwan ni Putin ang sarili niyang sundalo. Yan ang paliwanag kung paano, pero may tanong pa. Bakit maaaring hindi iniintindi ni Putin ang kanyang mga sundalo? Ayon kay Foreign Minister ng Ukraine, Andrei Sybiha. Noong Hunyo, Nagpost si Sybiha sa X bilang tugon sa ilang pahayag ni Putin at namutawi ang isa tungkol sa mga sundalo ng Russia. Sa lahat ng baliw na pahayag ni Putin, namumukod tangi ang tungkol sa paa ng sundalong Ruso. Sa totoo lang, saan man pumunta ang sundalong Ruso, kamatayan, pagkawasak, at kapahamakan ang dala niya. Sabi ni Sybiha, hindi iniintindi ni Putin ang mga sundalong Ruso na napipinsala ng mga drone ng Ukraine. Mamamatay tao siya ng sarili niyang mga tao. Itinapon niya ang 1 milyong sundalong Ruso sa walang saysay na pagdanak ng dugo sa Ukraine nang walang napala. 1 milyong sundalo, 2 milyong paa. Nagkomento si Sybiha bilang sagot sa sinabi ni Putin na pag-aari ng Russia ang anumang lugar na lakaran ng sundalong Ruso. Nasabi ko na dati, ang mga Ruso at Ukranyano ay iisang tao. Sigaw ni Putin. Kaya, ang buong Ukraine ay atin. May lumang patakaran tayo. Saan tumapak ang sundalong Ruso? Atin na yon. Itinuturo ng kalihim ng ugnayang panlabas ng Ukraine kung gaano katawa-tawa ang pahayag na yon. Lalo na't napakaraming sundalong Ruso ang namamatay sa lupaing sinasabing kanila at ang namamatay ay siyang ginagawa ng mga sundalong Ruso. Sabi ni Sybiha, 1 milyong Ruso na ang naging biktima ng digmaan sa Ukraine. Ngunit mas lalo pang lumaki ang bilang mula noon. Ibinida ng Ministry of Finance ng Ukraine na naitala nilang nawalan na ng 123,950 sundalo ang Russia mula nang simulan ni Putin ang kanyang pananakop hanggang Oktubre 13. Noong Oktubre 12, 1,140 sundalong Ruso ang nalags dahil sa ambisyon ni Putin. At marami pang libo, marahil milyon pa ang susunod dahil walang palatandaan na natitigil si Putin. Handang bayaran ng leader ng Russia ang Ukraine gamit ang dugo ng sarili niyang sundalo. Ang masaklap na katotohanan, malayo pa rin makuha ng Russia ang gusto nito. Batay sa Al Jazeera, hawak ng Russia ang 20% ng teritoryo ng Ukraine. Kahit nasakop agad ang karamihan ng teritoryo, ang pagtatantya sa ginastos ng Russia ay nagpapakitang hindi naging maganda para sa estratehiya ni Putin. Para sa bawat porsyento ng Ukraine na nakuha ng Russia, pinayagan ni Putin na humigit kumulang 56,197 sa kanyang mga sundalo ang masugatan, mapatay, o mabihag. May natitira pang 80% ng Ukraine na kailangang sakupin. Kung magpapatuloy ang Russia sa parehong bilang para sakupin ang natitirang bahagi ng Ukraine, mawawalan pa ito ng karagdagang 4,495,800 na mga sundalo pagdating ng panahon na lubusang mapasailalim ng kontrol ng Russia ang Ukraine. Hindi iyon kayang mapanatili, pero hindi importante kay Putin dahil para sa kanya, anumang makuha, maliit man, ay sulit sa sakripisyo. Ayon iyan sa Politico.
na sumulat noong Oktubre 13 na talagang dumudugo ang Russia sa pagkawala ng mga sundalo para lang sa tinatawag nitong napakaliit na tagumpay. Sa ulat, 281,550 sundalong Ruso ang namatay, nasugatan, o nabihag sa unang 8 buwan ng 2025. Pero ang talagang nakakabahala ay ang pahayag mula sa pinagsamang ulat ng Mediazona at British Broadcasting Corporation na nagsisiwalat na mas malala pa kaysa inaasahan ang rasyo ng pagkamatay kumpara sa pagkasugat ng mga sundalo ng Russia. Dahil sa mahinang sistema ng paglikas ng sugatang sundalo mula sa labanan, ulat ay nagsabing 13 sugatan lang kada isang namatay. Ipinapakita nito ang mababang kaligtasan ng mga sugatan dahil kulang sila sa taktikal na medisina at madalas na walang natatanggap na tulong. Ipinapakita ng kahinaan ng sistema ng paglikas ng sundalo ang nangyayari sa Yunakivka. Hindi iniiwan ni Putin ang mga sundalo dahil hindi kayang lampasan ng Russia ang linya ng Ukraine para kunin sila. Lalo na't pinapahirap ito ng Ukraine. Walang nagaganap na paglikas. Si Putin at ang kanyang mga kasamahan ay halos walang pakialam sa kanilang sundalo at hindi nagplano kung paano ililikas ang mga ito kapag nasugatan. Bakit pa mag-abala si Putin? Marami pa siyang milyon-milyong Ruso na pwedeng ipadala sa harap bilang kapalit. Ito ang dahilan kung bakit masaya si Putin na iwan ang mga sundalong naipit sa bitag ng Ukraine. Tinuturing lang ng presidente ng Russia na pambala sa kanyon ang kanyang mga sundalo. Para sa kanya, ang mga naipit na tropa sa Yunakivka ay parang isang potensyal na abala lang para sa Ukraine na maaring magbigay daan sa Russia na makausad sa ibang lugar. Maingat man ang diskarte ng Ukraine sa Yunakivka, nagpadala pa rin sila ng sundalo para palibutan ang lugar. Kailangan pa rin gumamit ng Ukraine ng mga drone at artilyeriya para putulin ang mga daan ng pagtakas. Ito ay mga rekurso na hindi na magagamit ng Ukraine sa ibang bahagi ng Sumy. Iyon lang ang nakikita ni Putin. Walang pakialam si Putin kung mamatay ang sundalo. Ang mahalaga, napagastos ulit ang Ukraine ng bala o bomba. Binanggit sa artikulo ni Leon Aaron sa The Spectator noong Oktubre 2024 ang pagtrato ni Putin sa kanyang mga sundalo bilang pambala sa kanyon. Sinabi niyang nilulusob na ng Russia ang mga bilangguan at tinatawagan ang mga kabataan para lumaban sa Ukraine. Alam niyang marami sa ipinapadala niya ay di na makakabalik. Tinapos ni Aaron ang artikulo sa tanong, ilang libo o sampu-sampung libong binata ang mapapatay bago tutulan ng Russia ang digmaan? Tanong ni Aaron. Kahit maraming protesta ng mga ina at asawa sa Russia, Hindi pa rin mapipigilan ng Kremlin ang paggamit sa kanilang mga asawa at anak bilang pambala sa kanyon. Ang mga sundalo sa Yunakivka ay mga numero lang na idinadagdag sa mga naialay na ni Putin. Naubos na ang silbi nila bilang banta sa pag-atake. Kaya masaya si Putin na hayaang mamatay sila. Gayunpaman, may isang bagay sa pagiging manhid ni Putin na mukhang hindi niya alam. Ang pag-abandona sa sundalo ay nagpapahina sa lakas ng Russia. Ipinunto yon ni Jack Watling ng The Guardian noong Marso 2022 at napatunayang tama ang kanyang sinabi. Ang malupit na pagtrato ng Russia sa sarili nitong mga sundalo na maaring maitago kung maliit lang ang saklaw ay nagdulot na ngayon ng mga operasyonal na epekto, ayon kay Watling. Binanggit pa niya na hindi sinabi ni Putin at mga kasama sa mga sundalo kung paano itutuloy ang digmaan matapos mabigo ang unang atake. Dahil dito, naiwan ang Russia na hindi handa ang hukbo sa lohistika at pag-iisip para sa digmaang kinakaharap nila ngayon. Nawala sa plano ang lahat at ang mabagal na pag-usad matapos ang unang pananakop ay palatandaan ng isang militar na walang pakialam sa mga taong bumubuo nito. Sa 3.5 taon mula nang isulat ni Watling ang mga iyon, walang nagbago. Mabagal pa rin ang usad ng Russia. Mas maraming nawawalang sundalo ngayon at parang wala itong pakialam kay Putin. Kaya walang pag-asa ang mga tropang Ruso na naipit sa Yunakivka. Ayon sa plano, pinaiikot ni Putin ang digmaan sa Ukraine sa pagsasakripisyo ng mga sundalo para sa tagumpay. Nagtagumpay ng bahagya ang mga sundalo sa Yunakivka. Pero ngayon, malaki ang kabayarang dinaranas nila. Tumatanggi si Putin na payagan ang kanyang mga sundalo gawin ang iba pa maliban sa magbantay o lumaban, kahit alam niyang wala silang tsansang manalo. Ngayon, ang mababang morale ng mga Ruso ang maaaring sumira sa mga plano ni Putin sa huli. Sa katunayan, ang mismong isyong iyan ay maaaring magdulot ng pagbagsak ng hukbong Ruso. Ang militar ni Putin ay nawawalan ng mga sundalo dahil 70,000 sa mga sundalo ng Russia ang tumakas dahil sa uri ng pagtrato ni Putin sa kanila. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang video tungkol sa mga kaganapan sa Sumy.